So hi guys, this is Rafboy Farm Vlog. So pa-subscribe naman guys ng aking YouTube channel bago ako mag-umpisa. Pa-like and share na rin. So ngayon guys ay mag-update ako sa aking talong. So ayan yung mga bunga niya guys. So, marami-rami yung mapipitas ngayon guys. So dahil kahit bugbog sa ulan guys ay marami pa rin siyang bunga. So ang gamit ko nito na foliar guys ay Smart Boom Flower, no. So kahit ngayon lang maganda yung panahon, ngayon lang umaraw guys, pero marami pa rin bulaklak. So ayan guys yung mga bulaklak niya. Ito naman yung mga bunga niya guys, oh. So ngayon lang natapos to natalian guys, no. So ayan, may mga poste na kasi natumba to. So ito naman yung isang variety guys, no. Bahagi ko lang sa inyo para malaman nyo. Sa Ramgo Company to guys. So ito guys, oh, nahalo to sa Calixto. Ito ewan ko anong variety to. So marami rin sana siya magbunga guys. So yan, oh, mahaba yung mga bunga niya kaso maliliit. Ang problema lang sa variety na to guys ay madaling mamatay. Madaling tamaan ng sakit lalo na sa tag-ulan. Sa ulan ng panahon. Maganda siguro to guys pag paaraw yung panahon. Maganda yung panahon, di maulan kasi oh, marami siyang magbunga guys. Ano lang nito guys kasi maliliit yung mga bunga. So maganda naman yung dahon niya kaso lang halos lahat patay. Ito. Ito yung guys, mga bunga niya. Ewan ko kung maganda ba itanim to pagka ano yung panahon. So yung talongan ko guys, no. Nasusurvive pa rin kahit malakas, one week yung ulan. Ito naman yung mga bunga niya guys. So yun lang guys, no. Palambing naman guys, pa-subscribe ng aking YouTube channel, Rafboy Farm Vlog. Sa aking FB page naman, Rafboy Farm Vlog din. Kahit na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video, lalo na yung mga baguhan sa pagtatanim ng mga gulay. Kung may mga katanungan kayo guys kung anong mga gamit ko, mga abono at saka insecticide saka foliar, pa comment na lang guys. Thank you for watching guys. God bless. Happy farming sa atin lahat.